Ang Rheumatology Educational Trust Foundation Incorporated ay isang non-stock, non-profit organization. Ito ay nagbibigay ng pinakamataas na kalidad ng pag-aalaga para sa mga tao o mga pasyente na may rheumatic disease. Nakabatay ito sa malalim na pag-aaral at pananaliksik. Kabilang din rito ang kanilang isinasagawang LUISA Project o ang Lupus Inspired Advocacy. Ipinopromote ito ng RETFI at ipinagtitibay ang physician and patient-centered projects na may kinalaman sa arthritis at iba pang allied conditions. Pinahuhusay ng LUISA Project ang edukasyon para sa pasyente at manggagamot na nauugnay sa sakit na lupus. Ibinabahagi ng RETFI ang mga hakbangin ukol sa pagtulong sa sarili at support group activities rin para sa mga patients at caregivers at ipinagpapatuloy ang medical education programs para sa mga physicians at pakikipagkaisa sa World Lupus Experts. October 12, 2009, ang RETFI ay na-evaluate at na-certified sa pamamagitan ng Philippine Council for Non-Governmental Certification bilang donee institution. Nagbibigay ng tax exemption para sa lahat ng mga donasyon sa RETFI. Ang ilan pa sa mga programa nito ay ang People Empowerment for Arthritis and Lupus o PEARL, na nakatuon sa mga workshops, forums, lectures at iba pa. Karagdagan din ang Rheuma Cares na nagpo-provide ng support system para maipagpatuloy ng mga pasyente ang efficient medical care tulad na lamang ng long-term rehabilitation. Ang lahat ng yan alamin sa isang oras na talakayan kasama si Miss Elaine Fuentes. Ako si Jinky Pearl Lustica at APRUB sa amin ang organisasyong ito.
Thank you very much, Miss Jinky Perlustica. At kanina medyo nagkakabiruan kasi rayuma, di ba? Ginagawa nating biro yung rayuma, rayuma ka na, matanda ka na, ganyan. <laughs> Pero alam po ninyo, doon sa mga nagsasuffer sa karamdamang ito, hindi biro. Kasi debilitating siya. It can be debilitating at napipigilan ka to live a full life. Ngayon, may isang organisasyon, ang advokasya nila ay para maibsan, para makapag-contribute sa research, doon sa development ng kaalaman tungkol dito sa disease nito para ma-further yung curing tsaka yung prevention. At ito ay walang iba kundi ang Rheumatology Educational Trust Foundation Incorporated at kasama natin si Dr. Joseph Patrick Patricio, isa siyang adult rheumatologist ng UST Hospital sa Manila at isang fellow dito sa field na ito. Doc, magandang gabi.
Magandang gabi din sa'yo.
Okay. Rheumatology. Rheuma, pero bata ka pa. Would you mind if I ask you how old you are?
I'm 33 years old already.
33 years old. At ito ang pinili mong field.
Yes.
May I ask why muna?
Una sa lahat, marami kasi tayong mga kababayan na Kulang ang attention doon sa rayuma. So, yun yung pinili kong specialization para makatulong ako doon sa mga may rayuma, lupus, hindi masyado kasing napapansin.
Right. Okay. Alam na natin yung konti tungkol kay Dr. Patricia pero hindi pa natin siya pinababati. Magandang gabi sa'yo, Doc.
<laughs> Magandang gabi din sa inyo at sa mga manonood po ninyo.
<laughs> Okay. Now, nabanggit mo dito yung isa sa mga advocacy ninyo, yung LUISA.
Yes, Luisa.
Okay, this is about lupus.
Lupus. Ang ibig sabihin ng LUISA ay Lupus Inspired Advocacy.
Okay.
Yan. So, ang ginagawa namin doon, ine-empower namin ang mga pasyente na may lupus towards how to cope up with their disease, their debilitating disease, and kasi chronic yung lupus, kailangan nila ng suporta.
Right.
Yeah. So we give them everything para support, emotional. We do lupus groups or lupus clinics, support groups for them para lang aside from the medical treatment, meron din kaming maibigay about the support sa kanila.
Right. Yung para support groups. Okay. Before we go into the advocacy of your group itself, alamin muna natin kasi naririnig na natin yung lupus.
Yes.
Pero what most people do not know, yung association ng lupus sa field ng rheumatology.
Okay.
Okay, could you please explain?
Ang lupus ay isang autoimmune disease. Pag sinabi nating autoimmune, auto from sa salitang auto na self, ang sarili nating katawan ang sumisira sa kanyang katawan.
Okay.
So parang in layman's term, yung sundalo ng ating katawan, nilalabanan rin niya ang sundalo niyang
Okay, so may naglalabanan sa loob ng katawan natin.
naglalabanan ng kaya
Usually kasi, Doc, di ba pagka immune system ang pinag-uusapan, pagka may foreign na pumasok sa katawan, yun ang nilalabanan ng ating mga sundalo.
yan ang nilalabanan.
Ngayon, sa kaso ng lupus, a war inside us without necessarily having a foreign